Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel. At today, kasama ko si Mister at si Fairy Princess sa aming Sayote Garden. Nang ma-feature ang aking garden sa Manila Bulletin, ay ang saya-saya ko talaga. At isa talaga sa mga tanong doon kung aside sa mga naitanim kong gulay kagaya ng ampalaya, upo, patola at marami pang iba, ano pa ang aking gustong maipagrow o maipatubo in the future. Kaya nangunguna talaga sa aking listahan ang sayote. Happy to share you today ang aming sayote garden dito sa France. Kaya kung magustuhan ninyo ang aking video for today, please don't forget to like, share at subscribe sa aming new channel. This is the first time na nakapagtanim ako ng sayote dito sa France. Yan, harvest time today! So ayan ang aking sayote. So harvest natin yan. Yan! Aking sayote.
Hundreds of sayote.
Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel. This is the first time na nakapagtanim ako ng sayote dito sa France. At ang saya-saya ko talaga na hindi siya masyadong sensitive at kahit maman pahirapan sa weather ay kayang-kaya at nakapag-harvest na ako ng marami at maraming marami pang i-harvest soon bago mag-winter time. Princess! Ayan! Ah. Nang ma-feature ako sa Manila Bulletin pati na rin sa C N N Philippines ay ang saya-saya ko talaga. At sa Manila Bulletin, isa sa mga tanong doon kung ano pa ang gusto kong itanim in the future. Nangunguna talaga sa aking sagot ang sayote. Andyan din ang saluyot at banana pero unang-una talaga ang sayote. Ang hirap lang, di ko alam kung saan kumuha ng seedlings. But thankful ako sa aking kaibigan, dalawang kaibigan, isa from France at isa from Germany na nagbigay sa akin ng dalawang sayote plus yung ibang klase din na dalawang sayote. Ang saya-saya nang nakapagtubo ako ng sayote around March this year. At tinanim ko siya April sa ground at di talaga sensitibo at paunti-unti ang ganda ng tubo kahit pahirapan sa weather. Months later ay ang sarap! Sarap sa pakiramdam na makita na super nag-grow talaga ang aking mga sayote at hindi sensitibo. Pati ang aming aso na si Fairy Princess ay first time din nakakita ng sayote. At parang impressed na impressed talaga siya at ang saya-saya ko talaga. Parang satisfied na satisfied ako sa pagiging Pinay gardener here in France kasi yung isa sa mga gusto ko na itanim this year ay talagang come true. <laughs> <laughs> Ang saya, di ba? Ang ganda ng tubo, ang ganda ng bunga, at nakapag-harvest na rin ako at nakapagbigay na rin sa aking kapitbahay at sa aming kaibigan banda rito sa amin. Ang sarap sa pakiramdam na makita mo na ang iyong pinaghirapan ay namumunga talaga at success na success, lalong-lalo na first time ko this year na makapagtanim ng sayote or chayote. Para sa inyong kaalaman, pag ako magtanim ng mga gulay, lalong-lalo na yung ating mga gulay na makikita natin dyan sa Pinas na nandito sa France, ay talagang di ako naglalagay ng fertilizer, kundi water lang talaga, dilig sa morning at dilig sa afternoon, or sometimes kung medyo mainit talaga ay dagdag sa oras or dagdag na magdilig ng tubig sa aking mga tanim. Itong sayote ay hindi talaga sensitibo at lalong-lalo na first time at first time din ni Mister nakakita nito ay ang sarap talaga sa pakiramdam. Talagang happy-happy talaga ako at gustong-gusto ko talaga na kunan ng video para memories pa more at unforgettable experience ko this year na nakapagtanim ng sayote or chayote dito sa France. Thankful ako sa aking mga kaibigan, yung dalawa kong kaibigan na nagbigay sa akin ng seedlings ng sayote. Sa ngayon, ang dami talagang bunga. Umabot sobra one hundred yung bunga, kasali na ang mga babies. Sana nga ay makasurvive talaga sila sa malamig na panahon, lalong-lalo na napalapit na talaga ang winter. Pero ang sarap na sa pakiramdam na nakapag-harvest na ako ng marami. Ang inaasam-asam ko lang na sana yung mga baby pa na sayote ay umabot talaga pa ng ilang weeks para marami akong mapagbigyan ng mga kapwa Pinay, Pinoy, kababayan ko, mga kapitbahay at kaibigan namin, lalong-lalo na yung mahilig sa gulay. By the way, para sa inyong kaalaman, apat na seedlings meron ako ng sayote na bigay sa akin ng aking dalawang kaibigan. Nakakasad lang na dalawa lang yung napatubo ko kasi last June at saka July ay yung tubig namin sa lake ay umapaw at yung dalawa na sayote ay nilagay ko dito sa lake. Pero hindi talaga nakasurvive sa taas ng tubig kaya namatay. Sad na sad, pero kahit papano ay may dalawang buhay na buhay sa loob ng aming garden. Kaya happy pa rin at di ko talaga inaakala na ang dami pala talagang bunga ng chayote. Sa dalawang chayote ko or sayote ay umabot sobra hundred yung bunga. Of course, kasama na yung baby at sana makasurvive pa nga.
Napaisip tuloy ako na dalawang sayote lang yung tinanim ko this year pero ang dami-dami ng bunga. What more kung sampu or more pa yung itanim ko. Kaya excited na excited ako next summer. At this week or next week ay magta-try na talaga ako mag-save ng bunga para gawin kong seedlings next summer. At as in, hindi lang dalawa kundi sampu pa more talaga ang itatanim ko para marami ang magamit, maraming makain at marami din akong mapagbigyan ng sayote. Nakakamiss na talagang umuwi sa Pinas. Pero dang dahil sa aking mga tanim kagaya ng sayote, ampalaya, upo, ay parang nasa Pinas lang din ako. Ito talaga yung pampawala ng aking stress, pampawala ng homesick sa aking pamilya at mga kaibigan, at lalong-lalo na ang craving ng mga pagkain Pinoy, Filipino foods natin. Kaya happy Pinay Gardener here in France at happy ako na suportang-suporta din ang aking mister. Kasama all the time ang aming fairy princess, ang aming cutie cute dog. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking munting garden sa aking sayote. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel. God bless us all and thank you very much.